Saan galing ang napangasawa ni Cain at sino ito? Isa sa mga pinakamaintriga na misteryo ng Biblia ay ang asawa ni Cain. Batid ng lahat na sina Eva at Adan ang unang nilalang na tao ng Diyos at ang kanilang naging supling ay sina Cain at Abel. Nung mapatay ni Cain si Abel ay umalis ito sa kanilang lupain at nagpakalayo. At sumunod na eksena ay nakilala ni Cain ang kanyang napangasawa, kaya ang naging tanong ng marami ay kung may ibang tao pa ba sa ibang lupain maliban kina Adan at Eva. Ang malaking misteryo ngayon ng katanungan ng marami kung saan galing ang asawa ni Cain at kung sino ito. Nais mo bang malaman kung saan siya galing at sino siya? Yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Bago lahat ay nais ko munang batiin kayo ng magandang araw at welcome po sa aking channel, UNBOX the Truth. Suportahan na lang po ang aking channel. Please subscribe. Maraming salamat po. Maraming mga tao ang naiiwagan sa pagkakaroon ng asawa ni Cain. Pagkatapos kasing umalis sa kanilang lupain at alam ng lahat, sila ang mga unang tao sa mundo noong panahon na iyon. Saan ba nanggaling ang asawa ni Cain at ano ang pangalan nito? Alam nating lahat ng kwento ni Cain na siya ang unang mamamatay tao na anak ni na Adan at Eva dahil sa pagpatay niya sa kababata niyang kapatid na si Abel. Pagkatapos mapatay ang kanyang kapatid, siya'y umalis, nagpakalayo at nagpunta sa lupain ng Nod na mababasa natin sa aklat ng Genesis 4:16 hanggang 18 ng New International Version. At umalis si Cain sa harapan ng Panginoon at tumahan sa lupain ng Nod sa silangan ng Eden. At nakilala ni Cain ang kanyang asawa at siya'y naglihi at ipinanganak si Enoch. At siya'y nagtayo ng isang bayan at tinawag ang bayan ayon sa pangalan ng kanyang anak, Enoch. At naging anak ni Enoch si Irad, at naging anak ni Irad si Mehujael, at naging anak ni Mehujael si Metusael, at naging anak ni Metusael si Lamech. Kung mapapansin po natin, pagkatapos umalis na Cain, ay nagpunta sa lupain ng Nod at nakilala niya ang kanyang asawa at naging anak nila si Enoch. Ang malaking katanungan, kung si Eva at Adan ang unang taong nilalang ng Diyos at si Cain at Abel ang unang dalawang naging anak nila, paano nangyari nung umalis si Cain pagkatapos mapatay si Abel at nagtungo sa lupain ng Nod at doon niya nakilala ang kanyang asawa?
Ibig po bang sabihin maliban kina Adan at Eva ay may iba pang nilalang na tao ang Diyos para makilala ni Cain ang kanyang asawa? Kung papansinin po natin ang mga nabanggit na talata, walang malinaw kung saan galing ang asawa ni Cain at kung ano ang pangalan nito. Kundi ang kasunod nating nabasa ay nakilala ni Cain ang kanyang asawa, naglihi at nanganak at pinangalan na Enoch, at siya ay nagtayo ng bayan na tinawag na Enoch ayon sa pangalan ng kanyang anak. Kung papansin po natin, ang binasa sa taas ay walang binabanggit na timeline kung kailan ito nangyari o gaano katagal. Kaya mas lalong nakakalilitong unawain kung hindi mo susuriin maigi ang mga salita ng Diyos. Maraming mga tao ang nalilito ukol sa kwento ni Cain at ang kanyang naging asawa sa kadahilanang nakalimutang unawain ang nakasulat sa Genesis 5:3 hanggang 4. Ganito po ang mababasa natin sa Genesis 5:3 hanggang 4 ng New International Version. At nabuhay si Adam ng 130 taon at nagkaanak ng isang lalaking kanyang wangis na hawig sa kanyang larawan at tinawag ang kanyang pangalan na Seth. At ang mga naging araw ni Adam pagkatapos na maipanganak si Seth ay 800 taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Dito po sa binasa nating talata ay magkakaroon tayo ng ideya kung saan nanggaling ang asawa ni Cain. Pansinin maigi ang talata at sinabi sa edad na 133 taong gulang ay nagkaanak siya ng isang lalaki na kanyang wangis na hawig at tinawag na Seth. At pagkatapos ay maipanganak si Seth ay nagkaroon pa siya ng mga anak na lalaki at babae. At si Adam ay nabuhay ng 930 taon o 930 years. Sa madaling salita, sa loob ng 930 years, pagkatapos maipanganak sina Cain at Abel, ay nagkaroon pa ng mga anak na lalaki at babae sina Adam at Eve. Isipin po natin, ilan kaya ang naging anak at inapo ni Adam at Eva sa loob ng 800 taon? Sa madaling salita, sa tagal ng panahon mula sa edad ni Adam na 133 hanggang 930 na gulang, ay nagkaroon pa sila ng maraming mga anak at inapo sa makatuwid. Sa loob ng 800 years ang pagitan ng panahon mula nang umalis si Cain sa kanilang lupain at sa maraming taon na nakalipas ay maraming bagay na pwedeng mangyari. Basahin po natin ang aklat ng pinamagatang The Work of Josephus, Antiquities of the Jews, Book 1, Section 7.
Ganito po ang nakasulat sa pagkaliwat na po sa Tagalog. Sa kanyang gawain, binanggit ni Josephus na ayon sa isang lumang tradisyon, si Adan ay may 33 anak na lalaki at 23 anak na babae. Ang detalyeng ito ay matatagpuan sa Antiquities of the Jews, Book 1, Section 67. Bagamat si Josephus ay isang istorya na manunulat, subalit makatotohanan ang kanyang sinasabi at pwedeng gawing referensya at gawing paghugutan ng ideya para matuklasan natin ang katotohanan. Hindi natin sinasabi na ang sinabi ni Josephus ay may basbas ng Diyos, pero may posibilidad na talagang nagkaroon ng marami pang mga anak sina Adan at Eva. Hindi naman pwedeng magbukbuk lang sila ng mahigit 800 taon na walang mangyayari sa kanila hanggang mamatay sila, hindi po ba? At sa panahon na yun ay hindi pa pinagbabawal ang incest o ang pag-aasawa na magkadugo o magkapatid o magkamag-anak, sapagkat noong panahon na yun ay inutusan ng Diyos sina Adan at Eva na magpakarami, na mababasa natin sa aklat ng Genesis 1:28 ng New King James Version. Nang magkagayon, binasbasan sila ng Diyos at sinabi sa kanila ng Diyos, kayo'y magpalaanakin at magpakarami, punuin ninyo ang lupa at inyong supilin, magkaroon kayo ng kapangyarihan sa mga isda, sa dagat, sa mga ibon, sa himpapawid, at sa lahat ng may buhay na gumagalaw sa ibabaw ng lupa. Kaya maaari noong panahon na iyon ay sila-sila ay nagsisipag-asawahan na kahit na magkatugo o magkamag-anak ay nagiging mag-asawa dahil kailangan nilang tuparin ang inutos ng Diyos sa kanila na sila ay magpakarami. Kailan ipinagbawal ang incest o pag-aasawa sa kadugo o kapatid o kapamilya? Ito po ay pinagbawal ng Diyos sa panahon ni Moses. Ganito po ang mababasa natin sa aklat ng Leviticus 18:6 ng New International Version. Walang dapat lumapit sa sinumang malapit na kamag-anak para makipagtalik. Ako ang Panginoon. Kaya sa mga panahon bago sa panahon ni Moses ay pinapahintulot ng Diyos ang pag-aasawa ng magkadugo o magkamag-anak upang sa gayon maalamnan ng tao ang mundo sa pagpapakarami, at ito ay pinagbawal lamang ng Diyos noong panahon ni Moses. Kung gayon, sina Eva at Adan ang unang tao at maliban kina Abel at Cain ay nagkaroon sila ng iba pang mga anak na babae at lalaki sa haba ng panahon ng kanilang binuhay sa mundo. Hindi kaya ang napangasawa ni Cain ay kapatid din niya? Huwag po natin paniwalaan ang mga nagtuturo na may iba pang tao maliban kina Adan at Eva. At ito raw ang mga lahi ng fallen angel, kaya daw may natagpuan na napangasawa si Cain, sapagkat malinaw ang tinuturo ng banal na kasulatan na mula sa isang tao ginawa niya lahat ang mga bansa. Ganito po ang mababasa natin sa Gawa 17:26 ng New International Version. Mula sa isang tao ay ginawa niya ang lahat ng mga bansa upang sila'y magsitahan sa buong lupa at kanyang minarkahan ang kanilang mga takdang panahon sa kasaysayan at ang mga hangganan ng kanilang mga lupain. Kaya po dapat nating paniwalaan ang itinuturo ng Biblia na ang Diyos ay nilalang niya si Adan mula sa alabok at gayon din nilalang ng Diyos si Eva mula sa tagyang ni Adan at mula sa isang tao ay pinagmulan ng mga tao upang magsitahan at manirahan sa buong lupain. Ito po ang pinakaimportanteng tatandaan natin na walang ibang pinanggalingan ng tao maliban sa lahi ni Adan at Eva at wala pong mga tao mula sa mga fallen angel dahil malinaw ang sinasabi na mula sa isang tao ay ginawa niya lahat ng mga bansa at ang mga fallen angel ay mga espiritu na walang laman at buto at hindi pwedeng magsipag-asawa sa mga tao. Kung Biblia po ang ating sasangguniin ay tila may kulang o missing link kung paano nakilala ni Cain ang kanyang asawa at sa paanong paraan niya ito napangasawa at kung ano ang pangalan nito. Dahil limitado po ang impormasyon na binigay ng Biblia. Kaya po sa pagkakataong ito ay sasangguniin natin ang isang aklat na hindi nakasama sa Biblia at ito ay nabibilang sa mga aklat ng Apokripa. Ng aklat na ito ay ang aklat ng Jubilees na pinaniniwalaan nila ito na si Moses ang nagsulat. Basahin po natin ang aklat na ito na makakatulong sa pagbibigay ng impormasyon ukol kay Cain na tumutugma sa sinasabi ng aklat ng Genesis. Bago po natin alamin kung sino ang napangasawa ni Cain, ay alamin muna po natin kung sino pa ang naging anak ni Adan at Eva na bagamat na hindi dinetalye sa Biblia, pero may pagkukuhanan po tayo ng impormasyon at ito po ay mababasa natin sa isang apokripa na aklat na hindi naisali sa pagbuo ng Biblia na naniniwala ang karamihan na ito ay sinulat ni Moses at ito ay ang aklat ng Jubilees. Basahin po natin ang Jubilees 4:1. At sa ikatlong linggo ng ikalawang jubileo ay pinanganak niya si Cain, at sa ikaapat ay pinanganak niya si Abel, at sa ikalima ay pinanganak niya ang kanyang anak na babae na si Awan. At sa Jubilee 4:7 po, nagdalamhati si Adan at ang kanyang asawa para kay Abel na 4 na linggo ng mga taon, at sa ikaapat na taon ng ikalimang linggo, sila ay naging masaya at nakilalang muli ni Adan ang kanyang asawa at siya'y nanganak sa kanya ng isang anak na lalaki at tinawag niya ang kanyang pangalang Seth, sapagkat sinabi niya, ang Elohim ay nabangon sa pangalawang binhi sa atin sa lupa sa halip na si Abel, sapagkat siya'y pinatay ni Cain.
At sa Jubilee 4:8, at sa ika-6 na linggo ay pinanganak niya ang kanyang anak na babae na si Asura. Kung mapapansin po natin, maliban po kina Cain at Abel, ay nagkaroon pa po ng mga supling sina Adan at Eva at ito po ay si Awan ang pangatlong anak at unang anak na babae. Sumunod si Seth bilang pang-apat na anak at pangatlo sa anak na lalaki. Nakahalili ni Abel at sumunod ang ikalimang anak na si Asura na pangalawang anak na babae at tapos ay sumunod pa ang iba pang naging anak ni Adan at Eva. Kaya po ipinapakita ko po sa inyo kung sino po ang naging anak ni Adan at Eva dahil may kaugnayan po ito kung sino ang naging asawa ni Cain. Basahin po natin ang aklat ng Jubilees 4:9. Ganito po ang nakasulat. At kinuha ni Cain si Awan na kanyang kapatid na babae upang maging kanyang asawa at ipinanganak niya sa kanya si Enoch sa pagtatapos ng ika-4 na jubileo, 190 hanggang 196 Anno Mundi. At sa unang taon ng unang linggo ng ikalimang jubileo, 197 Anno Mundi, mga bahay ay itinayo sa lupa at si Cain ay nagtayo ng isang lungsod at tinawag ang pangalan nito sa pangalan ng kanyang anak na si Enoch. Sa makatuwid, ang napangasawa ni Cain ay ang sarili niyang kapatid na pangatlo sa panganay na unang anak na babae ni Adan at Eva at ito ay si Awan. At mapapansin po natin ang sabi, at kinuha ni Cain si Awan na kanyang kapatid na babae upang kanyang maging asawa at nagkaroon sila ng supling sa pangalan na Enoch. At gayon din ang kapatid nilang si Seth ng apat na panganay na pangatlong anak na lalaki ay kinuha naman niya ang kapatid niyang si Asura, ang ikalimang panganay at pangalawang anak na babae ni Adan at Eva na mababasa natin sa Jubilees 4:11 hanggang 12 na ganito ang nakasulat. At sa ikalimang linggo na ikalimang jubileo ay kinuha ni Seth si Asura na kanyang kapatid na babae upang maging asawa niya at sa ikaapat na taon na ika-6 na linggo ay pinanganak niya sa kanya si Enos. Sa makatuwid, tama ang sinabi ng Diyos na isa ang pinagmulan ng tao at ito'y mula sa lahi ni Adan at Eva. Ngayon po, bakit po kayo nagtataka sa kabila po nakapatay si Cain ay hindi siya pinabayaan ng Diyos? Sa galit ng Diyos, ano ang sumpa ang iginawad kay Cain? Basahin po natin ang aklat ng Genesis 4:11 hanggang 12 ng New International Version. Ngayon ikaw ay nasa ilalim ng sumpa at itinaboy mula sa lupa na nagbuka ng bibig nito upang tanggapin ang dugo ng iyong kapatid mula sa iyong kamay. Kapag nagtanim ka ng lupa, hindi na ito magbubunga para sa iyo. Ikaw ay magiging isang hindi mapakali na gumagala sa lupa.
Sa galit ng Diyos, sinumpa ni Cain at sinabing hindi magbubunga ang bawat itatanim at hindi magpapakali. Nang marinig ito ni Cain, ano ang pagsusumamo niya sa Diyos? Basahin po natin ang Genesis 4:13 hanggang 14 ng New International Version. Sinabi ni Cain sa Panginoon, "Ang aking parusa ay higit pa sa aking makakaya. Ngayon ay tinataboy mo ako sa lupain at ako'y nagkukubli sa iyong harapan. Ako'y magiging palaboy sa lupa at sino ang makasumpong sa akin ay papatayin ako." Sa kabila ng galit ng Diyos kay Cain ay kinawaan pa rin niya ito at anong sinabi ng Diyos? Basahin natin sa Genesis 4:15 ng New International Version. Ngunit sinabi ng Panginoon sa kanya, "Hindi gayon, sino mang pumatay kay Cain ay mahiganti ng 7 ulit." Pagkatapos ay nilagyan ng Panginoon ng markas si Cain upang hindi siya papatayin ng sino mang makasumpong sa kanya. Sa makatuwid ay iningatan pa rin ng Diyos si Cain sa pamamagitan ng paglalagay ng marka upang hindi siya patayin at kung sino mang papatay sa kanya ay paparusahan ng Diyos ng 7 beses. Pagkatapos na maibigay ng Diyos sa kanya ang kasiguraduhan na hindi siya ay mapapahamak, saan nanirahan si Cain? Basahin po natin ang aklat ng Genesis 4:16 hanggang 17 ng New International Version. Kaya't umalis si Cain sa harapan ng Panginoon at nanirahan sa lupain ng Nod sa silangan ng Eden. At nakilala ni Cain ang kanyang asawa at siya ay naglihi at ipinanganak si Enoch. At siya ay nagtayo ng isang lungsod at tinawag ang pangalan ng lungsod ayon sa pangalan ng kanyang anak na Enoch. Kaya po kung mapapansin natin ang nakasulat sa aklat ng Jubilee 4:9 at ang nakasulat sa aklat ng Genesis 4:17 ay pareho ang sinasabi na nakilala ni Cain ang kanyang asawa at nagkaroon sila ng anak sa pangalan na Enoch. Sa makatuwid, bagamat hindi madetalye ang Biblia ukol sa pagbibigay ng impormasyon sa napangasawa ni Cain, subalit hindi rin tayo binigo ng Diyos na mailantad ang lihim na impormasyon upang sa gayon maunawaan ng tao ang buong katotohanan na ang lahat ng tao ay mula lamang sa lahi ni Adan at Eva at maling paniwalaan ang ibang mga tao mula sa mga fallen angel. Bilang buod ng ating naging talakayan ngayon, una, si Adan at Eva ang unang tao na pinagmulan ng lahi ng lahat ng mga bansa. Pangalawa, dalawa ang unang naging anak ni Adan at Eva at ito si Cain bilang panganay at si Abel ang nakababata. Pangatlo, si Cain ang unang mamatay tao dahil pinaslang niya ang kababatang kapatid na si Abel. Pang-apat, dahil sa malaking pagkakasala ni Cain ay umalis siya sa kanilang lupain at nanirahan siya sa lupain ng Nod. Panglima, sa malaking kasalanan na gawa ni Cain ay nagsumamo siya sa Diyos at iningatan siya ng Diyos at nilagyan siya ng marka para huwag siyang pinsalain.
Pang-anim, noong umalis si Cain sa kanilang lupain ay nagkaroon pa ng anak si Adan at Eva at ito'y sina Awan, Set, na kahalili ni Abel, Asura at iba pa. Pangpito, ang naging asawa ni Cain ay ang kanyang nakababatang kapatid, ang unang anak na babae ni Adan at Eva na si Awan. Pangwalo, noong mga panahon na iyon ay pinahintulutan ng Diyos na asawahin ang kapatid o kadugo para dumami ang tao. Pangsyam, sa panahon ni Moses ay pinagbawalan ng Diyos ang incest o pag-aasawa sa kadugo o kapamilya. Pangsampu, nabuhay si Adan at sa gulang na 930 o 90 o 930 years old. Sana po nagustuhan nyo ang naging talakayan natin ngayon at sana lubos po niyong naunawaan kung saan galing ang napangasawa ni Cain at kung sino ito. Kung may mga katanungan po kayo o mga komento, paki-comment na lang po sa ating comment section. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan. Maraming salamat po muli. Please subscribe.